Ng biko. Eh, wala akong nakitang ano, yung liquid na gata. Kaya ito na lang mga powder na gata. Ay, asukal. Ito na, nakasaing na yung aking gagawin biko, guys. Oh, ayan oh. Ang gagawin ko, guys, dyan ngayon ay wait. <laughs> Ano bang ginagawa ko? Magsusunog ako ng asukal. Yun ang kauna-unahan kong gagawin. Susunugin ko yung asukal sa kawali para masarap. Ayan. Umpisahan ko na, guys. Sunog na, guys, yung asukal. Oh, ayan, sunog na. Oh, lalagay ko na yung gata. Ayan, sunog na. Ayan. Eh. Ilagay ko na yung gata. Yung gata nga pala, guys, tinunaw ko pa pala yun. Tinunaw ko sa mainit na tubig. Ayan. Tapos, saka pa lang natin ilalagay yung asukal. Kasi nagsunog lang talaga ako ng konting asukal. Natutunan ko yan, guys, nung buhay pa yung mga magulang ko. Tsaka nung bata pa ako. Traditional kasi namin yung nagluluto ng ano, ng biko tuwing undas. Tapos saka ko ilalagay ang asukal. Ayan. Kalahating kilo nga pala, guys, yung asukal kong yan. Gagawin natin yung ano, arnibal. Kung baga gagawin, papayaputin natin yan. Tapos pag mayapot na mayapot na yan, saka natin ilalagay ang ano, ang sinaing na malagkit. Ayan guys, medyo papatayin ko muna para habang nagpapayapot ako ay ako may ginagawa. Alam na, ang busy caretaker, caregiver, lagi na lang busy. Ayan. Patayin ko muna. Tingnan nyo guys, malapit nang yumapot. Ayan, malapit na. Pwede nang ilagay, pero hindi pa yan mayapot. Pag malapot na malapot na yan, saka natin ilalagay ang sinaing na malagkit. Ayan. Pero hindi pa yan ready.
Parang malapit na guys. Medyo malapot na ang ano, arnibal natin. Parang pwede nang ilagay yung ano, sinaing na malagkit. Yan o. Sinaing na malagkit. Utay-utay ko yung kinakainan kaya. Lalagay ko na guys. <laughs> Ito yung pinakamahirap na party. Ang yapot-yapot pa naman ng malagkit. Puro-puro kasing malagkit ito. Ay grabe, pinapahirapan yung kamay ko. Kung alam nyo lang guys kung gaano kahirap magluto ng biko. Pero ang sarap naman niya. Ah. Yan. Wait. Gusto ko, nagtira ako ng konti. Kakainin ko kasi yun. Ayoko ng ano. Ala, <laughs> magigiba. <laughs> Ito yung parte na pinakamahirap talaga guys. Pagluluto ng biko. Yung paghahalo. Ano ba yan? Kaya pag nag-iisa ka nagluto ng biko, naku, pagod na pagod ka talaga. Ganyan kahirap magluto ng biko guys. Gusto mong kumain ng masarap pero kailangan maghirap. Patayin ko muna para mahalo ko ng maayos. Yan na guys, oh, halong-halo na yan. Sabi nung iba, pag daw dikit na dikit na, dumidikit na sa ano, maligat na maligat na yan. Pag tinaas mo tapos dumidikit na gano'n, maligat na siya. Pero feeling ko hindi pa siya kasi kailangan pa ng halong-halo. Niluluto ko yan sa mahinang apoy guys. Para hindi masunog yung ilalim. Agoy, ang hirap. Pagod na talaga ako guys. Patulong naman, agoy. <laughs> Exercise talaga sa kamay. Ayan, malapit na talaga ito guys.
Ayan, luto na siya guys. Oh, nakapit na. <laughs> Ganyan daw yung pag kumapit na sa ano, sa sandok. Alam, magigiba na yung aking kawali. Ayan, pwede na. Patayin ko na guys. Talagang ako yung pagod na pagod na. Kung alam nyo lang. <laughs> Oh, ayan na guys, luto na ang aking biko. Isang malaking tray, tapos isang maliit. Itong isang maliit na tray para sa mga boss yan. Tapos ito para sa amin. Tapos pamimigay ko din sa kaibigan ko. Siyempre, bibigyan ko ng kaibigan ko. Ayan, tapos na ang aking ginawang biko. Thank you for watching. Alam nyo guys, nahirapan talaga ako paggagawa ng biko na yan. Pero walang ibang lahok lang yan dyan. Simpleng biko lang yan guys. Yung iba, nilalagyan pa yan ng mga ano, dry grapes sa ibabaw para maganda at masarap. Pero at dahil nagtitipid ako ngayon at wala naman talagang titipirin, kaya ayan na nga guys, pwede na yung pagtiyagaan dahil yan lang naman talaga yung ginagawa namin nung kami bata pa dahil mahirap lang kami nung araw. Hanggang ngayon mahirap pa rin, agoy. Ayan, masarap po yan kahit ganyan lang yan. Pwedeng pangbinta, pang merienda at pwedeng ipamigay. Ayan na nga guys, salamat sa panonood. I love you all guys.